Nangyari? Oh, banggaan din. Huh? Aksidente? Naku po, away. Oh. Easy, bagong taon. Bagong taon, nagpapano kayo? Hinarang oh. Oh, mukhang galit yung rider ah. Kabago-bagong taon na yung init ang ulo nyo oh. So ngayon pala ay January 1, 2025, 12:15 na ng hapon. May nadaanan tayo na mukhang siguro nagkainitan sa traffic, no? <laughs> Mainit yung ulo ng rider, ganon. So kanina naman doon sa may EDSA, may nadaanan tayo na nabangga, na aksidente. Ano ba yan? Umpisa ng taon, nagkakaganyan kayo. Ayaw nyong kalmahan. Kalmado lang, syempre. <laughs> Di ba? Kausapin nyo yung ano nyo.